Guilt is personal. Magtanong ka muna ng abogado.
Okay lang po. Pa- Kayang-kaya kong magtanong sa abogado.
Oh, eh, di magtanong ka muna ngayon before we proceed.
Sige, tat- itanong ko po. No, no, no.
Hindi tayo magkakaintindihan dito.
I already, I have prepared these questions with my legislative staff.
Guilt is personal.
Yes, it's very personal.
Hindi mo pwedeng ipasa sa iba yan.
So, no, no, no. Hindi po ito pagpasa.
Ah, kaya nga.
Iniimbestiga po ng Blue Ribbon yung war on drugs at yung naging bunga na extrajudicial killings dyan. And I am basing my question dun sa mga sinabi ninyo repeatedly, parang tuwing Oktubre nga sinasabi nyo, na you will take responsibility. Kaya- So, yes.
Correct.
So now let me ask you about Carl Anthony Nunez, twenty years old. Walang nahanap na droga o baril sa katawan niya. Sabi nga ng investigador, mistaken identity. Do you take responsibility for his death?
Mga ka-viewers, nagyera na po sa Senado dahil nandun na po si Pangulong Duterte. Dito po natin mapatunayan kung ano pa talaga ang bunganga ni Pangulong Duterte pagdating po sa isang hearing sa Senado. Dito nyo makikita na lalabas ang kanyang pagkaabogado dahil po parang gera talaga ang salita niya dito kay Senator Risa Hontiveros, mga ka-viewers. Kaya wag po natin palampasin, panoorin po natin ang sabay-sabay. Kaya tara, let's go!
Ang tanong ko po ay, if you take responsibility, as you said in October twenty twenty, as you said in October twenty twenty-one about assuming responsibility for the war on drugs, do you take responsibility for the death of Carl Anthony Nunez, Mister Chair?
Alam mo, yung, yung policy, ma'am, ah, ah, hindi mo nakuha yung ano yung policy ng presidente.
Nakuha ko po, policy maker din po ako.
I was talking about the policy. I take full responsibility yung sinabi ko na war on drugs.
You said, sir, you can hold me responsible for any death.
Pero kung magpasok, magpasok ka ng specific crime, hindi pwede yan.
Yes, sir. You spoke about you spoke about specific crimes.
At saka, kung sabihin ko, I will take full responsibility, magdating tayo sa korte, hindi naman tatanggapin yan.
Well, Mister Chair, and if the resource person could keep his uh, volume and pitch to a normal level.
Mister Mister Chair. Trying to pin me down on il...
Mister Chair, you have you are pinned down by your own statements of October.
Uh, wala. No, no, you cannot. You have to pin me down low, eh, lawfully.
No, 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 Mister Chair. I'm not trying to pin you down on air, Mister Chair.
The exchanges are no longer productive. The hearing is suspended.
Do not pin me down on semantics. Wala akong pakialam sa kriminal kung saan silang impyernong gusto nilang pumunta.
So thank you for making that of record. Well, Mister Chair, for
Eh, eh, make your own history in this planet.
Yes, Mister Chair.
Yun ang gusto nilang mangyari. Doon sila sa impyerno at doon tayo magkita.
Well, Mister Chair, wala namang jurisdiction ng Senado sa impyerno. Dito lang sa bansa natin pwede tayong mag-investigate.
Eh, wala, but doon tayo pupunta.
Well, ah, wala po akong im- ambisyon pumuntang impyerno pa.
Eh, eh, hilain kita, ma'am.
Pero Mister Chair, ang punto lang nito, ang, ang punto lang nito ay ah, nung magsisimula ang anumang police operations, drug-related police ah, operations, supposed to be, at sinabi ng mga resource persons, merong pong ah, manual of operations, merong continuum of force sa pag-enforce ng sa pag-enforce ah, pag ah, implement ng police anti-drug ah, operation. So, ang premise is, yun na nga, arrest muna ah, i- ah, at build build the case. Well, uh, Mister Chair, no, uh, as a final word, I hope and I imagine that the Department of Justice is watching dahil ang daming admissions ng dating presidente involving criminal acts. Salamat kaayo. Ah, kasaysayan na lang po maghuhusga. Salamat kaayo, Mister Chair.
Thank you, Senator Hontiveros.
Mister Chair, na, nagtataka ako hanggang ngayon ang Justice Department hindi pa nag-file ng kaso hanggang ngayon.
Yes, go ahead, Mister President.
Matagal ako pumapatay ng tao, hanggang ngayon hindi pa sila nakapile ng kaso.
Mister Chair, another addition to the list that's growing by the minute.
Okay, for the record, Mister President.
Oo, wala na tayo, wag na tayo mag Mister Pre- Mister Hindi na tayo magdrama dito, tapusin na natin uh.
Wa- Wala, Mister Mister President, for the record, kasi may nagtanong din sa akin eh.
itong istorya na ito dito sa Pilipinas.
Wala.
Kasi naawa ako dito sa mga pulis.
Oo.
Sa totoo lang, naawa ako sa mga pulis, pati sundalo. Kaya ako po, kaya ito, akin, mine and mine alone. Pag nag-inutos itong mga buang na ito, kung anong mangyari, akin yan. I'm emotional because I've been longing to state this particular sentiment. Protektado ko yan sila. Basta in the fulfillment of duty, Mister Senator, yan sila, naging chief of police yan. Protektado ko ang police pag nagtrabaho in the fulfillment of duty. Pero alam nila ang mga pulis na pumasok ng kidnapping, hold up, alam nila yung pulis nila, pinatay ko.
Thank you, Mister President. Senator Hontiveros has the floor.
Salamat kaayo, Mister Chair. Ah, so i- i-summarize ko na lang yung ah, unang line of questioning ko. The point of my question tungkol sa assuming responsibility or not kina Kian, Carl Anthony Nunez, ah, itatanong ko rin dapat sa Althea Barbon na four years old, at si Carl Arnaiz, at si Reynaldo de Guzman alias Kulot, ah, sa na na-confirm sa Caloocan Court na the evidence was sim- merely planted by the police. Ang point ng unang questioning ko na yon ay kung ina-acknowledge nyo o hindi na yung policy nyo caused the death of innocents. So lastly, Mister Chair, actually may mga isang dosenang tanong pa sana ako sa dating presidente pero na-high blood yata sila sa akin. So dalawang huling tanong na lang.
Ma'am, po, ma'am, ganun lang siguro kasi uh, excited lang ako.
Una po, yes, Mister Chair.
First time ako naka-appear ng Senate eh. But uh, uh, wala ho, walang personalan yan. Uh, it has nothing to do with you, uh, pati yung character ko. Yung boses ko lang kasi kasi excited. Uh, but uh, if you are offended by the demeanor, then mag-change gear ako. Uh, I'll, I'll try to do it moderate, with moderation.
Salamat kaayo, Mister Chair.
Continue, ma'am. Continue.
Salamat kaayo, Mister Chair. Um, hindi, Mister Chair.
At, at saka, sandali, ma'am, uh, ganito, and I'm addressing lahat kayo. Taga-probinsya po ako. Hindi ninyo pwede akong masumo na pa, pa, paulit-ulit. Pag ginawa ninyo yan, isnabin ko kayo. Wala akong pera. Uh, I am not that rich na mag-travel dito sa eroplano. Mahal yan. Nabubuhay ako sa retirement pay ko. Pati itong pamasahe ko, retirement pay ko yan.
Yes, sir.
Wala akong negosyo ever since. Gobyerno lang ako. I have been an employee of government ever since. Kaya my public life is open to everybody. So, magastos masyado, ma'am.
So,
Kaya kung maaari lang, tapusin natin ito hanggang bukas.
for today.
Huwag na tayong umalis dito.
Thank you, thank you, <laughs> Mister President.
Salamat kaayo, Mister Chair.
Yes, sir.
Tapos,
So,
So,
tapusin talaga natin ito. Ta- talagang, ano, tapusin natin ito dito ngayon. Huwag tayong umalis dito sa put hanggang umaga. Umabot man tayo hanggang umaga bukas. Huwag tayong umalis dito. Tapusin natin dito.
okay, Mister President, we are prior- prioritizing the questions directed uh, to you.
Yes.
Sige, uh, Senator Hontiveros.
salamat kaayo, Mister Chair. So, ah, pangalawang tanong ko, Ah, tinawagan niyo ba si Senior Superintendent Padilla para i-congratulate siya sa pagpatay sa tatlong high-value targets na Chinese nationals na inilagay sa loob ng Davao Penal Colony? Kasi sinabi niyo daw, "Congrats Superintendent Padilla, job well done." Pero grabe ang ginawa, ginawang dinuguan. Do you confirm this, Mister Chair?
You call Padilla now because he is lying. I do not know him and I do not have to congratulate these policemen and soldiers. Trabaho ninyo yan. Why do I have to congratulate you? At magtrabaho kayo dyan.
So you do not confirm na tinawagan niyo si Senior Superintendent Padilla?
I do not, I only congratulate people with, um, who, itong mga police na graduate with honor sa, kasi nagtuturo ako sa Police Academy. May congratulatory message ako. Congratulate ako ng ano.
Well, Mister Chair, of course, absolutely hindi naman natin kailangan investigate yung ah, kung graduating with with honors sa academy. Pero yung E J case sa war on drugs, kailangan talagang ini, kaya natin iniimbestiga. And uh, Mister Chair,
Kaya ma'am, huwag tayong umalis dito sa kwartong ito hanggang matapos ang gusto ninyong kunin sa akin.
well, Mister Chair, so yung huling tanong ko for today, um, for the record, Mister Chair,
Tinawag ninyo ako dito tapos yan lang ang huli ninyong tanong.
ah, may mga colleagues pa yata tayo, Mister Chair, na magtatanong sa dating presidente. So for the record, sinasabi nyo ba na ang mga drug users at drug criminals ay dinideserve nila na lang kaysa pumunta sa jail? O pa, ah, para i- i-paraphrase ko si Patricia Evangelista, do some people need killing, Mister Duterte?
Ma'am, presidente ako. Nagagastos ako sa gobyerno. Bakit ako magbubuhay sa mga p***? Eh kung yung pera na ipapakain ko dyan sa preso, ibigay ko na lang doon sa mga tao dyan sa walang bigas.
So mas okay sila kaysa ipreso sila.
Wala, wala akong pakialam dyan sa kriminal, ma'am. Wala akong pakialam sa kriminal kung saan silang impernong gusto nilang pumunta.
So thank you for making that of record. Well,
You make your own history in this planet.
yes, Mister Chair.
Yun ang gusto nilang mangyari. Doon sila, ah, doon sila sa impyerno at doon tayo magkita.
Well, Mister Chair,
Mga ka-viewers, sang-ayon ba kayo sa sinabi po ni Pangulong Duterte about po sa binibintang sa kanya ni Hontiveros? Itong si Hontiveros or Senator Risa ay paulit-ulit lang sa kanyang E J K about po si Pangulong Duterte. Doon nyo talaga mga ka-viewers makilala po kung ano talaga ang pagkatao ni Pangulong Duterte at kung paano talaga siya magsalita mga ka-viewers.
Hinahamon pa nga ito si Risa Hontiveros nga isasama niya daw ito sa impyerno dahil nga po sa mga E J K na mga kaso po sa mga pulis na ito. Ang galing po ni Pangulong Duterte mga ka-viewers dahil po diretso sa magsalita at saka sa mga binibintang sa kanya nga kinukongrats niya pa yung mga pulis kapag po nakapatay po sila mga adik sa war on drugs nung panahon ni Pangulong Duterte. Sa akin mga ka-viewers, parang tama naman si Pangulong Duterte, puro sila dakdak sa Senado. Wala naman daw may nag-file ng kaso sa kanya about po sa judicial killing na binibintang po sa nung panahon nang siya ay presidente pa. At gusto nga ni Duterte nga tapusin agad yung hearing nila sa Senado. Pero may napapansin po ako kay Senator Risa Hontiveros mga ka-viewers, paulit-ulit na lang ang kanyang tanong about po sa kay Ken, kung nino kanino pa yung mga pinatay. Pero parang masasabi mo talaga mga ka-viewers nga itong si Risa Hontiveros nakisawsaw na lang po sa mga balita or sa mga kaso po para ipupukol lang nila o siraan si Pangulong Duterte. Pero mga ka-viewer, dun po ako believe kay Pangulong Duterte dahil po sa kanyang pagsalita, dito doon mo talaga makikita ang pagkan, ang kanyang pagkaabogado. Hindi lang po presidente, tunay po na abogado. Mga ka-viewers, kung mayroon po kayo i-comment about po kay Pangulong Duterte or kay Senator Risa Hontiveros, i-comment lang po sa comment section para po pag-usapan natin. Maraming salamat mga ka-viewers. Uh, please subscribe at support po sa ating mga sponsor or members mga ka-viewers dahil po isa po sila sa mga suporta natin. Maraming salamat mga ka-viewers. Thank you and God bless you po sa ating lahat.